Sa bawat baitang ng hagdan, may kwento ng lakas at balanse. Pero paglampas 60, hindi na sapat ang bahala na. Kailangan sanay ng tuhod, balakang at binti para may puwersa kang itulak ang sarili paakyat at may kontrol kang bumaba ng hindi kumikirot. Ang magandang balita, hindi mo kailangan ng gym. 5 ehersisyo lang, aprobado ng doktor at madaling sundan ang kayang magbalik ng tiwala sa pag-akyat ng hagdan sa loob ng ilang linggo kapag ginagawa ng tuloy-tuloy. Ang layunin natin ngayon, ginhawa sa tuhod, tibay ng hita at puwitan, lakas ng guya at balanseng hindi nangangapa sa bawat hakbang. Bago magsimula, safety muna. Maglatag ng matibay na upuan o hawakan sa pader o kahoy. Magsuot ng sapatos na hindi madulas at kung nahihilo ka kapag biglang tumayo, umupo muna at bilang ng 10 bago gumalaw. Ang tamang pakiramdam sa banat ay komportable, hindi tusok o matinding kirot. Kapag may matalim na sakit, pamamanhid pababa sa paa o biglang ngal o panlalabo, itigil at kumonsulta. Mainam ding uminom ng konting tubig sa umaga at hapon, hindi sa mismong oras ng tulog para hindi ka puyat sa ihi. Unang ehersisyo, sit to stand, para sa tuhod at puwitan. Umupo sa matibay na upuan, talampakan nakalapat, tuhod sa lapad ng balakang. Itulak ang paa sa sahig at pisilin ang puwitan para makatayo. Dahan-dahang umupo pabalik na parang may hawak na itlog sa likod. Kontrolado, hindi bumabagsak. Gawin ito ng 8 to 12 ulit, 2 to 3 sets, pahinga ng 30 to 60 segundos kada set. Kapag kaya na, ilagay ang mga kamay sa dibdib imbis na umalalay sa upuan. Sa susunod na linggo, bahagyang iusog paatras ang balakang bago tumayo para mas maramdaman ang puwitan. Ito ang galaw na direktang tumutulong sa puwersa paakyat sa hagdan.
Kung may natutunan ka sa videong ito, pakihit naman ang like at huwag din kalimutang mag-subscribe para updated ka sa bagong video ko.
Ikalawang ehersisyo, step up sa mababang baitang para sa hakbang at balanse. Humanap ng unang baitang o matibay na platform 10 hanggang 15 sentimetro ang taas. Hawakan sa barandilya kung kailangan. Apak ang kanang paa sa baitang. Itulak pataas gamit ang sakong, hindi daliri, hanggang makatayo. Dahan-dahan ibalik ang kaliwang paa sa sahig, sunod ang kanan. Gawin ng 6 to 10 ulit bawat paa, 2 set. Progresyon, dagdagan ang taas ng baitang hanggang komportable o magbagal sa pagbaba bilang ng 3 para palakasin ang kontrol. Tip, isipin mong tinutulak ang sahig pababa para hindi sumakit ang tuhod.
Ikatlong ehersisyo, heel raises o calf raises para sa guya at push-off. Humawak sa sandalan ng upuan o sa pader. Tumayo ng magkadikit ang paa, iangat ang sakong para tumayo sa daliri ng paa, pigil ng isang segundo sa tuktok, ibaba ng dahan-dahan. Gawin ng 10 to 15 ulit, 2 to 3 set. Pagkakaiba, subukan ang single leg support. Isang paa ang nagtatrabaho habang ang kabila ay bahagyang nakasahod sa sahig bilang suporta. Malakas na guya ang sikreto ng huling tulak paakyat at ng kontrol sa pagbaba para iwas lagapak. Ikaapat na ehersisyo, hip hinge at mini deadlift pattern para sa balakang at likod na pampuwersa. Tumayo sa lapad ng balakang ang paa, bahagyang baluktot ang tuhod. Ilagay ang mga kamay sa balakang. Itulak ang balakang paatras na parang uupo ka sa hangin. Likod tuwid, tingin sa sahig 1 hanggang 2 metro sa harap. Maramdaman ang banat sa likod ng hita. Itulak ang sahig gamit ang sakong para bumalik sa tayong-tayo. Pisilin ang puwitan sa dulo. Gawin ng 8 to 12 ulit, 2 set. Kapag kaya na, magdala ng magaang na bote ng tubig sa bawat kamay. Ang malusog na hip hinge ang nagbibigay ng power sa unang hakbang sa hagdan at nagpoprotekta sa tuhod. Before we continue, paki-comment sa ibaba kung saang probinsya kayo nanonood at ilan taon na po kayo.
Ikalimang ehersisyo, side steps o monster walk para sa tagilid na balakang at tuhod pang stability. Kung may TheraBand, ipulupot sa tuhod o bukong-bukong. Kung wala, pwede pa rin. Bahagyang yuko, tiyan mahina ang higpit, at mag-sidestep ng 6 to 10 hakbang pakaliwa, balik pakanan. Dalawang ikot. Ang layunin ay gisingin ang gluteus medius, ang seatbelt ng tuhod para hindi kumanan kaliwa ang tuhod sa pag-akyat. Kapag walang band, isipin mong hinihila ang sahig palayo sa bawat hakbang at panatilihing nakaturo ang tuhod sa direksyon ng daliri ng paa. Ngayon, paano ito magiging programa? Gamitin ang 10 to 15 minutong hagdan ready routine apat na beses sa isang linggo. Simula, 2 minuto na paglalakad sa loob ng bahay at ikot ng balikat o bukong-bukong. Sunod, ang sit to stand, dalawang set, step up, dalawang set, heel raises, dalawang set, hip hinge, dalawang set, side steps, dalawang ikot.
Tapusin sa 2 minutong dahan-dahan na paglalakad at banayad na banat ng guya at harap ng hita. Sa araw na mas mabigat ang tuhod, bawasan ang ulit at unahin ang kontrol sa pagbaba kaysa dami. Sa susunod na linggo, dagdagan ng 1 to 2 ulit bawat set o bagalan ng pagbaba ng step up at sit to stand, bilang ng tatlo pababa para sa mas matibay na kontrol. Para sa araw-araw na gawain, isama ang micro-habits na nagpapabilis ng progreso. Una, tuwing may upuan, gawin ang 5 mabilis na sit to stand bago umalis, parang lagda ng katawan mo. Ikalawa, sa bawat pahinga sa hagdan, tumayo ng tuwid, ilagay ang kamay sa barandilya at gawin ang 8 calf raises, gising guya bago muling umakyat. Ikatlo, tuwing naghihintay ng kumukulong tubig, 10 side steps pakanan at pakaliwa. Maliit pero paulit-ulit, iyan ang consistent na lakas. Paano kung sumasakit ang tuhod? Unahin ang pihit sa balakang. Sa step up, itulak ang puwitan paatras at ilagay ang bigat sa sakong, hindi sa daliri. Siguraduhin nakaturo ang tuhod sa direksyon ng daliri ng paa, hindi kumakabig paloob. Gumamit ng barandilya para sa balanse at bawasan ang taas ng baitang. Kung nanunulis ang sakit sa ilalim ng tuhod, tigil muna at gawin ang sit to stand at hip hinge sa mas kaunting ulit. Kung namamaga, yelo 10 to 15 minutos pagkatapos kumilos at ipahinga. Gumamit ng suporta ng tuhod kung kinakailangan at konsulta ang doktor kung nararamdaman na napapabayaan ng may masidhi na sakit sa inyong pagkatanda. Iwasan ang maraming paglalakad sa ilalim ng araw kung malala ang sakit.
Para sa balanse, dagdagan ang 3-point support drill. Hawak sa barandilya gamit ang dalawang daliri lang, tumayo sa isang paa ng 10 hanggang 20 segundo, palit. Kapag kampante, isang daliri. Pagkatapos ay nakalapit lang ang kamay, huwag bibitaw kung hindi handa. Ito ang tutulong para hindi ka nangangapa sa bawat baitang. Narito ang sample na linggo. Lunes, buong routine 12 minuto, mababang baitang. Martes, pahinga o maikling lakad 15 hanggang 20 minuto. Miyerkules, buong routine, dagdag 1 hanggang 2 ulit bawat ehersisyo at bagalan ang pagbaba. Huwebes, banayad na lakad at dalawang set ng calf raises lang. Biyernes, buong routine plus isang totoong practice sa hagdan. 2 hanggang 3 palapag kung kaya, may kasama at may barandilya. Sabado, mobility day, hip hinge banayad, side steps at banat ng guya. Linggo, pahinga at paglalakad sa umaga. I-log sa maliit na papel, ilang baitang ang kinaya mo ng hindi hihingal at gaano kasakit, 0 hanggang 10.
Sa loob ng 2 linggo, ang target ay plus 1 hanggang 2 baitang nang hindi sumisipa ang kirot. Karaniwang tanong, gaano kabilis ang resulta? Iba-iba, pero madalas sa 2 hanggang 4 na linggo ng tuloy-tuloy na gawa, 3 hanggang 4 na beses na linggo, mapapansin mong mas konti ang hingal at mas kontrolado ang pagbaba. Pwede bang araw-araw? Oo, pero pag-iba-ibahin ang bigat. May araw na light and form, may araw na konti pero mabagal ang pagbaba. Masakit ang tuhod ko kapag malamig, anong gawin? Magpainit ng 3 to 5 minutong lakad sa bahay at mainit na shower sa tuhod bago mag-ehersisyo, yelo pagkatapos kung namamaga. May barandilya ba dapat? Oo, safety ang una. Mas mabuti ang mabagal na progreso kaysa isang bagsak. Kung gusto mong simulan bukas, itabi ang checklist sa ref o sa pinto. Sit to stand, 2 set. Step up, 2 set. Heel raises, 2 to 3 set. Hip hinge, 2 set. Side steps, dalawang ikot. Maglagay ng tuldok tuwing matatapos. Piliin ang isang tunay na hagdan sa bahay o sa barangay hall at itest mo ang sarili lingguhan. Ilang baitang ng tuloy-tuloy at anong antas ng hingal o kirot. Ang numerong iyan ang magiging inspirasyon mo, hindi para makipagbaligsahan, kundi para makita mong lumalakas ka. Huling paalala, ang script na ito ay pangkalahatang gabay at hindi kapalit ng personal na payo ng iyong doktor o physical therapist, lalo na kung may osteoarthritis, osteoporosis na may history ng bali o kondisyon sa puso't baga. Pero sa karamihan sa seniors, ang limang ehersisyong ito, kapag ginawa ng tuloy-tuloy at may tamang porma, ay sapat para gawing "kaya ko yan" ang hagdan. Sa bawat maingat na pag-angat at mahinahong pagbaba, hindi lang baitang ang nalalagpasan mo, pati takot. Sa dulo, ang gantimpala ay simple at mahalaga. Lakad na mas mahaba, bahay na mas malaya, at araw na mas magaan. Kung may natutunan ka, i-comment ang "akyat, kayang-kaya" at isulat kung alin sa limang galaw ang uunahin mo ngayon. I-share ito sa kaibigang senior, baka sa susunod ninyong pagkikita, mas maaga na kayo sa itaas. Pakiclick lang ang video sa itaas para sa bagong kaalaman para sa iyo.